Hi guys, good afternoon. So and guys, may ipapalaro ako sa kanila. May laro kami guys, so maglalagay kami ng tubig. Pero yung tubig guys, lalagyan ko siya ng yelo para malamig. Pag bumuhos sa kanya, bawat talo nila guys, tutusukin yung plastic na may lamang tubig na malamig. So, ayun guys, try natin guys. Guys, maglalagay ako ng yelo. Guys.
A few moments later.
Get set, go!
Bato, bato, pick.
Bato,
<laughs> Tusok.
Buang!
Ay, ba't?
Pick.
topic.
Ay, wait pala, pala, sorry. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick. Ah, talo ka. Bato, bato, pick.
Mama ko na.
Ah! Ah! Bakit sa akin? Talo ka ulit. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ay, wala pala yun.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Go, Mama!
Bato, bato, pick.
Go, Mama!
Woo! Jere!
Bato, bato, pick.
Go, Mama!
Bato, bato, pick. O, talo ka.
Go, Mama! Go! Wala ka dito ka.
Ang laki naman!
Bato, bato, pick.
Go, Mama!
Nilal... Giraffe!
Hook na ako. Bato, bato, pick. Ang lamig. Bato, bato, pick. Bato, bato. Topic. Ang daya ginaganon eh. Bato, bato, pick.
Bato, pick. Ah! Bato, bato, pick. Yung panty ko dilaw na. Ay, green na.
Ay!
Umihi na ako ng green. Ano ba yan?
Ulit!
Bato, bato, pick.
Ay!
Bato, bato, pick.
Oo, kasi malaki.
Bato, bato, pick.
Dakalan mo.
Taka lang to.
Ang daya, dalawa na yun ah. Bato, bato. Bato, bato, pick.
Tatlo lang to daw eh.
Ano ba yan? Bato, bato, pick. O, talo ka, kalaw. Bato, bato, pick.
Nakaalak.
Ay, salamat. Hoy, ano ba yan? Daya mo, doble, doble.
Isa lang yun, bakit tinusok ko lang?
Dalawa.
Bato, bato.
Dalawa yun, ma.
Dalawang beses ko binabaon eh. Bato, bato, pick.
Di ako joke.
Wala eh. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. O, talo ka. Oh. Bato, bato, pick. Panalo na ako. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Sino unang maubos? Sino unang maubos dyan? Talo ah.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Dada, talo ka.
Ah!
Dakalan mo.
Wala akong pake.
Tama na! Daya eh!
Taka lang.
Guys, kulirin.
Bato, bato, pick. Ah! Wala na, talo na ako ah!
Wala na, talo na si Maris.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. O, talo ka. <laughs> Winner, winner, winner.
A few moments later.
Oh! O, umupo ka na. Ikaw naman. Kung ano. Kasi sabi ko sa'yo, maligo ka ng maaga, tanghali na. Anong oras na, mainit na. Oh! Oh. Hugasan natin yung... O, yung pagkain kailangan natin.
Ang laki ng anak mo kasi.
Kasi naghuhugas ako.